Magandang araw, mga boss. Pag-usapan natin ngayon, mga boss, ang comment sa akin ni Boss Mark. Sabi kasi niya, 925 rose gold 14K, depende sa carats. Lilinawin ko lang, mga boss, na ang 925, yan po ay silver. Yan po ang silver na merong halo. Kaya lang po naging 925 kasi hindi na nga siya puro na silver. Meron siyang halo para mas tumigas lang ang silver, hindi siya madaling ma-deform or masira. At ang 990, yan po ay silver. Yan ang purong silver. So, iba po ang rose gold doon sa 925. Ang tatak po kasi ng rose gold, 14K at 18K. Wala pong rose gold na 925. Tandaan nyo, mga boss, ang rose gold, kapareho siya ng yellow gold. Ang kaibahan lang naman niya ng rose gold sa yellow gold, ang yellow gold kasi meron tayong 14K, 18K, 21K, papunta sa 22K, 24K. At ang rose gold naman, meron tayong 14K at 18K. Pero lahat po ang mga yan ay parehas po yang ginto. Kaya sabi kasi ni Boss Mark, 925 rose gold 14K, depende sa carats. So linawin ko nga ang mga boss, ang 925 ay silver at ang rose gold ay ginto. At ang ginto, walang tatak na 925. Tandaan nyo, mga boss, ang rose gold, nagkatalo lang siya sa pinanghahalo. Kaya lang naging rose gold yan dahil sa pinanghahalo niya na tanso na pula or yung kagamukha ng nasa ginagamit sa mga kuryente. Yan po ang pinanghahalo, kaya lang nagiging mapula ang ginto. Kaya tinatawag siya na rose gold. So sana, boss, napaliwanag ko ng maayos ang ikinoment sa akin ni Boss Mark na 925 rose gold 14K, depende sa carats. So yan lang, mga boss. Maraming salamat sa iyong panonood.